Mula sa nagniningning na tradisyon, ang kilalang Parol Fernandino ay mas gumaganda sa pamamagitan ng iba't ibang mga malikhaing inobasyon. Ngayong taon, isang uri ng parol ang nagliwanag. Ito ang Nebulae Light Emitting Diode Synchronized Application o Nebulae LSA. Ang nakabuo ng konsepto, ang lantern maker na si Alvin Garcia. Dito sa lungsod ng San Fernando, abala sina Alvin at ang Balandok Enterprises sa paggawa ng Nebulae LSA. Ang naimbento niyang Nebulae Parol, yari sa matigas na plastic na may dibisyon at madaling i-assemble ang format. Naporma ang parol mula sa molded plastic injection na sa kasalukuyan may isang malikhaing disenyo.
Ang tawag ko dito talaga, traditional lantern siya eh. Yung sa kapis, pag mabagsak lang ng konti, masisira, mababasag yung mga, hindi katulad nito, yung matibay yung structure niya. Tapos yung mga, meron mga LED lights na after, yung mga, ang tawag dito, yung mga rope lights, strip lights, mga ganyan, neon lights, magagamit mo lang, after 1 year, wala na, worn out na. Ito, matagal. Matagal mo magagamit ito dahil yung structure, maaaring masira yung ano, yung design niya, pero pwedeng i-replace lang.
Tiyak magandang pailaw sa tahanan ang Nebulae dahil meron din itong 30 iba't ibang light plates at may sukat na 24 inches in diameter. Ang mga bumbilya nito aabot sa 26 at available sa 110 volts at 220 volts. Nagsimula si Alvin noong 12 taong gulang pa lamang siya at magpahanggang ngayon, buhay na buhay ang kanyang diwa sa paggawa ng parol. Para sa kanya, hindi lang nagbibigay halaga at liwanag ang mga parol, kundi nakakatulong rin sa paglago ng ekonomiya at kabuhayan ng mga Kapampangan.
One way of keeping our faith, una, eh, kailangan din natin, at least kahit paano nakakapag-share tayo sa paglaganap ng Christianity through our Lord Jesus Christ. Ano siya, yung kahit paano, sineselebrate natin yung kaarawan niya tuwing nagpapasko. May, kahit paano, may share tayo sa ganung paraan, ano? At the same time, makakapag-create tayo ng trabaho para hopefully the whole year round, kung Ma-approve yung for export nito.
Katunayan, patentado na ang gawa ng inventor mula yan sa Bureau of Patents sa ilalim ng Intellectual Property Office of the Philippines para sa kanyang industrial design na Christmas lantern structure. Inaasahang lalabas ang Nebulae Parol sa merkado sa susunod na taon, kaya abangan natin ang makabagong disenyong ito. Tunay ngang maipagmamalaki ang mga kabalen na tulad ni Alvin na hindi lang malikhain kundi nagbibigay kontribusyon sa pagpapanatili ng kultura at kakayahan na likas na sa probinsyang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.